So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol ay ituturo ko sa inyo kung ano ang tamang size or laki ng bakal ilalagay natin sa top ng steel deck para sa flooring ng ating bahay, para yung flooring ng ating bahay is lalong matibay. So nakita nyo to, ito ay sixteen millimeters yung inilagay ko dito sa gitna. And then yung crossbar naman ay sixteen millimeters pa rin. Hmm. five pieces na sixteen millimeters yung bottom bar, and then yung between bar sixteen millimeters lahat. And then dito naman puntang gilid, between sa sixteen bar, yung ginamit ko is twelve millimeters lahat. And then yung tatlong dugtong naman, yung ginamit ko dito is ten millimeters. So tatlong dugtungan ito. sixteen millimeters yung bottom bar or main bar, and then yung crossbar ko is sixteen millimeters pa rin. Yung sa gitna, ito sa gitna, puro ito sixteen millimeters na bakal na tag five pieces. Yung main bar ko and then yung crossbar ko. That is twelve millimeters papunta dun sa gilid, twelve millimeters din papunta sa gilid. And then yung top tatlong dugtungan ko is ten millimeters na bakal. So yung bakal na inilatag ko is naka-struggle tayo, tatlong dugtungan, para kapag ka mabuhusan ito, yung flooring ng ating bahay ay lalong matibay.